Sino at ano nga ba ang tunay na isang halimaw?
The great Victor Frankenstein.
Thing. Someone. Of the world. Just for being who you are. Much more carnage will ensue.
Siya si Victor Frankenstein na isang scientist na gustong may mapatunayan, kaya naman bubuo siya ng isang himala. Gamit ang mga napag-aralan niya, dito nga niya gagamitin ang iba't ibang parte ng katawan ng iba't ibang mga tao para nga bumuo ng isang creature na bibiyayaan niya ng isang buhay. Paggising nito, parang nga lang itong isang sanggol na walang kamuwang-muwang, kaya naman hindi nga magiging maganda ang relasyon nila ni Victor na mauuwi nga sa matinding galit sa isa't isa. Dito na nga sila magkakahiwalay kung saan tatakas nga si Victor sa nabuo nga niyang sa tingin nga niya ay isang halimaw, samantalang itong nabuo niya ay aalamin kung sino ba siya at paano nga ba siya mabubuhay sa mundong ito. Dahil nga iba siya sa normal na mga tao, dito na nga siya makakaranas ng kalupitan nga sa mundo na dudurog sa kanya pero magbibigay lakas para harapin nga yung taong bumuo at nang iwan sa kanya. Title ng movie, Frankenstein. What a very beautiful film. There's something nostalgic lang sa storytelling nga nito. As a fan ng mga Tim Burton films or yung mga fantasy drama movie nga nung bata ako, feeling ko, na-capture naman nila yung magic and darkness ng mga mundong yon na sobrang nagustuhan ko nga. Ako lang ba yung iyak ng iyak doon sa part nung kay Frankenstein na? Kasi sobra siyang nakakaawa eh. Specifically yung scene na nagtatago siya, tapos nagte-thank you siya, tapos pinapat niya yung ulo niya. Kasi nga may natulungan siya. Wala lang. Nakakaiyak. Amazing casting din pala from this movie with Mia Goth, Christoph Waltz, si Oscar Isaac, and syempre, si Jacob Elordi. Sobrang kudos kay Jacob Elordi dito kasi ang ganda ng performance niya, lalo na yung small details doon sa paggalaw-galaw niya na para lang talaga siyang pinagdugtong-dugtong na parte ng katawan ng mga tao. Okay, again, I love the storytelling here, the pacing, the flow, and yung mismong plot na malinis naman din yung pagkakakwento. I love na hinati nila sa dalawang chapters yung story, one from the creator's perspective and another one for the creation. Actually, ayun nga eh. Basically, the story is about the relationship between the creator and its creation. Na hindi lang din talaga to kwento ni Victor kay Frankenstein but also ni Victor sa tatay niya rin mismo. Kumbaga yung tatay niya na sobrang kinakaayawan nga niya dahil hindi nga siya tinrato nito ng tama, ayun din yung ginawa niya kay Frankenstein na interesting din, lalo na kung paano nga nila pinakita kung paano to nakaapekto sa personality ni Frankenstein mismo. Shows din in a way that they're the same, na parehas nga sila nakaranas ng pang-alipusta and pang-aape sa sarili nga nila mga creators, pero ang pagkakaiba nila ni Victor, si Victor mas pinili niyang magpalamon nga doon sa kasamaan while si Frankenstein, yung kasamaan na naparamdam sa kanya, ayun yung naging dahilan kung bakit siya naging mabuting tao.
It shows na monsters aren't born, they are made. And it shows nga sa karakter nilang dalawa. Yes, kawawa din naman talaga si Victor kasi is a victim of poor parenting na gusto lang naman din talaga niyang may mapatunayan nga doon sa magulang niya to the point na nalamon na nga nito yung mismong innocence niya. Pero ayun, it doesn't justify yung nagawa niya kay Frankenstein, but you could somewhat understand lang din talaga where it's coming from. Same kay Victor nung bata siya, sobrang naaawa ko kay Frankenstein dito, lalong-lalo na nga doon sa una, kasi nga, ito yung tatay niya or bumuo sa kanya, pero ayun, hindi siya pinagkakatiwalaan, kinadena siya agad, and hindi naman siya tinuruan ng maayos na umaabot pa nga sa pananakit, katulad din ng ginagawa ng tatay ni Victor sa kanya nung bata siya. Kumbaga, all he had to do was bigyan nga ng maayos na atensyon at maayos nga na pag-aalaga at tiyaga nga doon kay Frankenstein, pero sadly, hindi nga niya naibigay at nagawa kaya tuluyan na nga nasira yung relasyon nila. Kaya naiiyak din talaga ako dito nung pinag-uusapan nga nila kung bakit Victor lang yung kayang sabihin nga ni Frankenstein. Tapos itong si Victor, nagagalit nga siya kay Frankenstein kasi nga, ayun lang yung kaya niyang sabihin, pero hindi man lang niya na-appreciate na kaya ayun lang talaga yung sinasabi niya kasi nga, siya lang yung meron siya dati sa mundong yon. But still si Victor, he wanted more agad-agad na hindi nga niya pinalaki ng maayos si Frankenstein. So ayun, it's a very beautiful film, lalo na look-wise, with its production design, costume, makeup and prosthetics, set and locations, ten out of ten talaga. Ang isa to sa Guillermo del Toro na movie na talagang nagustuhan ko. Though I would say na parang medyo lumaylay nga lang doon sa third act na parang minadali, na okay lang din naman yung sa forgiveness part sa doon sa dulo, pero ayun lang, parang nung papunta doon, medyo nawalan na nga ng laman yung story. I think hindi lang talaga na-earn ni Victor yung forgiveness nga doon sa dulo, and also, parang masyadong biglaan and out of nowhere kahit na meron silang pinakitang backstory na parang ang feeling ko pa rin, ha? Bigla na lang siya bumait at nagsisi. Ayun, I love this film. There's something nostalgic lang talaga dito habang pinapanood ko. Ako nanonood ng mga Tim Burton or Steven Spielberg movies nga dati, na there's something magical and ramdam mo lang din talaga yung puso doon sa mga kwento nila. Again, ang title na to ay Frankenstein and ang torta rating ko for this ay eight or eight point five out of ten.